Pi- Pinag-usapan natin ah, yung yung pagtiwala sa isang negosyo.
Harap pa naman ng Carl's Junior
Pero paano yung pagtiwala naman sa mga investment schemes na sinasabi? Kasi naglipa na yung mga investment scheme lalo na sa social media.
Yes.
Di ba?
Yes.
Yung mga sinasabi nating too good to be true.
Yes, totoo yan.
So paano natin mababantayan ang sarili natin, Doc, sa mga ganyang mga bagay?
Well, we have to do our due dili- diligence. So hanapin talaga natin kung ano ang background ng grupong 'yan,
Yes.
Mm.
ano na ang history niya. Kasi um, ah, nabiktima din ako niyan ng mga too good to be true, no? And then usually, mangyayari yan, okay pa yan sa beginning, di ba?
Oo.
And then later on, oo.
Sa simula.
Pag, kung nakasali ka sa umpisa, kunin mo na kaagad. <laughs> Kung ganon. Ah, ang ginagawa ko, pag, yun nga, gut feel ko na parang too good to be true to. Ayoko na. Kasi may isa din akong gustong pasukan dapat this year, no? Um, ang minimum was uh, one M din.
Mm.
Sabi nila, okay, pagtingin ko, ilan ang, kailan ko mabab, ano yung R O I ko? Sabi nila, ah, in two years, ah, ang ginagawa nila, ano to, parang two percent every month. Sabi ko, teka lang, laki nun ah.
Mm.
And then, at the end of ilang number of years, ibabalik sa'yo yung buong one M.
Mm.
So sabi ko, parang ang laki pa rin.
Oh, two forty.
So, sabi ko, okay, wag mo na. Hintayin ko na lang siguro mga five more years kung buhay pa siya.
Mm.
Pwede pa yon.
So, sa investment, yung two percent, ah, mataas na nga yan, tama yung sinabi mo.
Mm.
Pero marami dyan ten to twenty percent ang nag-offer, which is
Oo.
Too good to be true talaga.
one hundred percent sure ilalaban ko na hindi yung totoo.